Grabe, ang tagal nating hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel sa kadahilan ng mayroon po akong personal problem. So ngayon, itatry natin ulit mag-upload ng mga ganitong klaseng reaction video patungkol sa mga issue sa buong mundo. So again, this is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba, at kung hindi pa nakapag-subscribe, pakisubscribe naman po ng aking YouTube channel dahil tagal natin hindi nakapag-upload, and pakihit na rin po ng ating notification bell para lagi kayong updated sa mga ganitong klase ng topic. So ito ang ating topic dito, nakasulat dito, Iran nagmamakaawa na kay Trump. Ulitin natin, Iran nagmamakaawa na kay Trump, pagod na sa Israel. So galing ito kay The Blessed Reader. Ang pamagat niya ay halos gumuho ang mundo ni Iran, Supreme Leader Ali Khamenei sa sinabi sa kanya ni Vladimir Putin. Ayan. So pakinggan natin kung ano ba talaga yung nilalaman ng concept na to dahil ang base lamang sa aking napanood kanina ay ito yung mga tactics na ginagawa ng Israel kung bakit mabilis na tatalo, mabilis na uubos yung mga Supreme Leader ng Iran. So talagang nakakabilib ang mga ginagawa ng Israel sa Iran, kaya mabilis na nauubos. So pakinggan natin, wag na natin itong patagalin pa. Let's go.
Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. Nandito po tayo uli para ibigay sa inyo at pag-usapan natin yung mga huling kaganapan sa gera ng Israel at Iran. Alam ko na marami pa rin sa inyo ang gustong maging updated sa takbo ng gerang ito, so umpisahan na po natin.
So kung gusto nyo mapanood ng buo itong video na to, puntahan nyo si The Blessed Reader. Siya po ang may-ari ng video na to at gagawa lang po natin ng kaunting reaction patungkol sa ginawa niyang video. Let's go.
So dahil sa sunod-sunod na pag-assassinate sa mga high-ranking officials ng Iranian regime, nagpaplano na po ngayon si Netanyahu na patayin na rin pati yung pinakamataas na pinuno ng Iran na si Supreme Leader Ali Ayatollah Khamenei. Ang sabi ni Netanyahu, pag namatay daw itong si Khamenei, tapos na rin ang gera. Kasi regime change na kasunod nun eh. Pero may problema kasi
Naniniwala ba kayo doon na kapag napatay itong si Khamenei ay tapos na daw ang gera? Para sa akin, no. No, kasi alam niyo kung bakit? Sa Bible pa lang kasi before, ay may gera na talaga yan. Israel versus tawag dito sa mga Kalimutan ko anong tawag dun eh. Basta may gera na talaga yan before pa. So hanggang ngayon is gera pa din. Parang wala namang katapos ang gera to. 'Di ba? So hindi ako naniniwala na kuan kasi noon pa lang World War 1, World War 2. So hanggang ngayon parang ang gera kasi parang hindi naman matatapos yan hanggang sa dulo ng mundo. 'Di ba? Naniniwala ba kayo doon? Comment nga sa ating comment section. At saka comment nyo nga sa ating comment section.
Mga
Nakalimutan ko kasi ang tawag doon eh, sa gera na before sa Bible, 'di ba? Israel ginigera lagi ng mga kung ano ng bansa. So, ayun, paki-comment lang kasi nakalimutan ko. Sorry, sorry. So, let's go, tuloy na natin.
kababayan, ayaw pong pumayag ni Donald Trump. Yes, si Trump mismo ang nagsabi na huwag ituloy yung assassination plot kay Khamenei.
Benjamin Netanyahu, the Israeli Prime Minister, was planning an assassination of the supreme leader of Iran, Ayatollah Ali Khamenei, and that President Trump intervened and blocked it and said, "You will not do this."
Ang sabi daw ng isang official sa White House na hindi na pinangalanan kung sino, no?
Ipinababatid namin sa mga Israeli na tutol si Pangulong Trump doon. Wala namang napatay na Amerikanong sundalo ang mga Iranian, at ang usapin tungkol sa pagpatay sa mga lider ng politika ay hindi dapat isinasama sa talakayan.
So ano ibig sabihin nito, mga kababayan? Bakit ayaw pumayag ni Trump na matepok itong matandang ito? Kasi kung tutuusin, ito ang gumagawa ng mga desisyon sa Iran. At kaya may problema ang Israel sa Iran ay dahil sa mga leader na katulad nito. Well, ang rason na sinabi dito eh, ang sabi para daw maiwasan yung mas malalaking gulo. Naniniwala kasi si Trump na kapag namatay si Khamenei, mas malaking gulo ang mangyayari. Pero ang sabi naman nito ni Netanyahu, hindi naman daw lalala ang gulo pag namatay yan. Hihinto pa nga daw ang gera pag nawala siya eh.
U.S. officials tell us that
Sinabi ng mga US officials sa amin na tinanggihan daw ng Pangulo ang plano o pagkakataon na inoffer ninyo na itumba ang Supreme Leader ng Iran.
the Israelis had to take out the
Naiintindihan mo ba yung pinangangambahan niya? Ang pagkaintindi ko kasi nag-aalala siya na baka lalo pang lumala at kumalat ang kaguluhan kung itutuloy ninyo yan.
conflict beyond where it is already.
So, tama din naman yung kagustuhan, yung nasa isip ni Trump. 'Di ba? Na kapag itutuloy patayin si Khamenei, ay possible lalong lumala at gumulo. Pero alam nyo, kahit hindi patay ito si Khamenei, tuloy-tuloy ang gulo niyan. Parang hindi mawawala. Parang wala nang katapusan niyang war na yan. 'Di ba sabi ko sa inyo kanina, walang katapusan, tuloy-tuloy ang kahit magmakaawa or what, or mapatay or mabuhay man yan, tuloy-tuloy pa rin ang kaguluhan dyan sa Israel.
Ready.
Hindi lalala ang gulo, tatapusin pa nga nito ang gulo. Halos kalahating siglo na tayong nagkakagulo na pinalalala pa ng rehimeng ito, na tinatakot pa ang buong Middle East. Binomba pa nila ang mga oil field sa Aramco sa Saudi Arabia, at nagpapakalat ng terorismo, paninira, at pag-aaklas kung saan-saan. Iyan ang tinatawag na forever war, ang digmaan na walang katapusan, at iyan ang gusto ng Iran.
So yan ang problema ng Israel, mga kababayan. Ayaw ni Trump na ipatumba yung matandang leader ng Iran. Pero kasi at some point, meron din namang tama si Trump eh. Kasi ha, isipin ninyo, totoo din naman kasi, kapag nawala si Khamenei, ang papalit lang din sa kanya katulad niya eh. Matandang religious leader na magiging bagong supreme leader nila, di ba? At papano halimbawa kung mas masahol pa kay Khamenei yung pumalit? Kasi hindi ka pwedeng maging supreme leader sa Iran kung hindi mo itutuloy yung ipinaglalaban ng sinundan mong supreme leader. At ang paniniwala ng mga supreme leader, ang Amerika ay Satanas, ang Israel ay maliit na Satanas. Hindi ka pwedeng maging supreme leader sa Iran kung hindi ka hardliner. Ano ibig sabihin ng hardliner? Kung hindi matigas ang paninindigan mo doon sa tradisyonal na paniniwala ninyo. So paano kung yung pumalit kay Khamenei is mas malala pa sa kanya? O kaya kung hindi naman, eh baka magkaroon ng rebolusyon sa Iran at paghati-hatian lang ng mga rebelding grupo yung bansang yan.
Tama, tama. Kasi kung hindi naman itutuloy <laughs> ng susunod doon kay Khamenei, possible, di ba? Siyempre, yung mga general na yan, yung mga nakipaglaban para sa kanilang bansa, eh makikipagrevolusyon talaga, talaga naman, 'di ba? Magagalit doon sa papalit kung hindi siya susunod doon sa pinagmulan doon kay Khamenei, 'di ba? So, gulo talaga, 'di ba? Lalo na.
Tulad ng nangyari sa Libya, no? Na bandang huli, ang US lang din ang mamumroblema, sila lang din ang sasalo. Kaya at some point may katwiran din si Donald Trump eh. So dito makikita natin, mga kababayan, kung bakit hanggang ngayon na ipapatay na lahat ni Netanyahu, lahat ng gusto niyang ipapatay. Pero hindi niya magawang ipaligpit si Khamenei. Kasi nga pinipigilan siya ni Donald Trump. Or pwede rin naman nating sabihin na pinipigilan siya ng mga presidente o ng mga nagiging presidente sa US for some reasons na hindi natin alam, di ba? Kasi pwede naman niyang iligpit si Khamenei kahit sa panahon ni Biden, tama? Kaya sa akin, alam nyo, napakalaking question ito eh. Bakit pinipigilan siyang iligpit si Khamenei? Yung sinasabi ni Trump na rason na magkakagulo, I think mababaw na dahilan kasi yun eh. Maliban na lang kung talagang concerned si Trump sa mga nangyayari sa Iran, ano? At ang katunayan na hindi magalaw ng Israel yan si Khamenei, may isang report na lumabas sa pahayagan ng Iran International Ang sabi dito, pwede daw sanang patayin ng Israel si Khamenei noon pang Huwebes o Biyernes nung nag-umpisa yung pag-atake ng Israel sa Iran. Pwede na sana siyang iligpit ng mga panahon na yon pero hindi daw ginawa ng Israel eh. At ang sabi dito sa balita, ang dahilan daw ay binibigyan pa nila ng pagkakataon itong 86 years old na taong ito o na leader na ito na buwagin yung kanilang nuclear project at ihinto yung uranium enrichment. So kumbaga binibigyan siya ng pangalawang pagkakataon. Total matanda na siya, dapat mag-isip-isip na siya, no? At noong araw daw na yon, noong Huwebes na umatake ang Israel, eh dinala daw si Khamenei sa isang underground bunker sa bayan ng Lavizan sa northeast ng Tehran, kung saan doon din daw sa bunker na yon nagtago yung kanyang pamilya. So ibig sabihin, nasa Israel na pala lahat ng intelligence na kailangan nila about Khamenei eh. Ultimo yung lokasyon ng kanyang bunker na tinataguan eh natukoy nila, di ba? So dito, posible talaga na may pumipigil kay Netanyahu na iligpit itong matandang ito na hindi niya kayang suwayin. Pero syempre, alam nyo naman sa politika, di ba? Mabilis lang magbago ang mga desisyon ng mga tao eh. Malay natin kung isang araw mabalitaan na lang natin na pinatay na rin si Khamenei. Kasi kung iisipin ninyo mga kababayan, wala namang malaking makukuha ang US sa gobyerno ni Khamenei eh. Ano bang mapapala ng US sa buhay ng matandang ito? It's a matter of time siguro. It's a matter of time, mawawala din ang dapat mawala. Sabi nga ni Netanyahu, gagawin namin kung anong dapat namin gawin. Yun nga lang, hindi niya na pinaliwanag kung ano yung ibig sabihin niya doon.
So are you going to target the supreme leader?
Look, we're doing what we need to do. I'm not going to get into the details.
At kung akala ninyo na si Khamenei lang ang may banta sa kanyang buhay, posible din po na may banta sa buhay ni Netanyahu. Sa katunayan, may balita na lumabas kahapon na binomba daw ang mismong bahay ni Netanyahu sa Caesarea. Pero so far mga kababayan, wala namang opisyal na pahayag pa sa Israel kung gaano kalaki ang pinsalang nagawa nito sa bahay ng punong ministro. Pero mabalik tayo dito kay Khamenei, ano? May balita na noong isang araw daw, nag-usap si Trump at si Russian President Vladimir Putin sa telepono. I think that's June 15. Nag-usap itong dalawang leader na ito. At ang sabi sa balita, tumawag daw si Putin kay Trump sa request mismo ng Iran. Siguro medyo kabado na rin talaga tong Iran eh, no? Nagwawala na kasi si Netanyahu eh, galit na galit, ayaw paawat. So siguro humingi ng pabor ang bansang Iran sa bansang Russia na baka naman pwede mong kausapin si Trump.
O, ito na yung sinasabi natin, no, na nagmakaawa. Ito yung nakasulat dito sa title niya. Panoorin natin kung ito ba talaga yun.
So syempre magkaibigan ng Russia at ang Iran. Tumawag ngayon si Putin kay Trump. At pinag-usapan daw nila yung gulo na nangyayari dyan sa Middle East. At alam nyo kung anong sinabi ni Trump kay Putin, mga kababayan. Medyo mahaba-haba kasi yung usapan nila eh. I think nasa 50 minutes, sabi dun sa balita, nasa 50 minutes yung kanilang naging usapan. At wala tayong masyadong alam dun dahil limitado lang din yung isinuplay ng mga balita. Pero ang sabi daw dun sa usapan, sinabi daw ni Trump kay Putin na wala daw siyang balak na pigilan ang Israel sa gusto nitong mangyari. Yan ang sabi sa balita. Walang balak si Donald Trump na pigilan ang Israel sa gusto nitong mangyari. Ang sabi dito, following the conversation in which Trump likely made it clear that he would not restrain Israel. Tapos, pagkatapos daw mag-usap nito ni Trump at ni Putin, tumawag daw si Putin kay Khamenei. At ang sabi ni Putin dun sa matandang leader ng Iran, sabi ni Putin, makipag-ayos ka na. Delikado na ang gobyerno mo. At ang sabi pa sa mga balita, iniutos na din daw ni Putin ang pag-evacuate ng Russian Embassy sa Iran. At inilikas na rin daw sa Iran or sa Tehran yung mga Russian citizen papuntang Azerbaijan. So dito makikita nyo, no, mukhang delikado na nga itong gobyerno ng Iran eh. Mismong ang Russia ang nagsabi. Hindi lang natin alam kung totoo o baka tinatakot lang ni Putin yung matanda para mapilitan silang bumalik sa negosasyon. Pero kung totoo man itong sinasabi ni Putin na hindi pagbabawalan ni Trump ang Israel kahit anong gawin nito, at sinabihan pa niya ang Iran na delikado na kayo, it means na wala talagang balak si Putin na tulungan ang Iran. Ang gusto ng Russia is de-escalation. So papaano natin masasabi na tutulong siya sa gera, di ba? Escalation yon pag tumulong siya, hindi de-escalation. At ang katunayan na wala na talagang gustong tumulong sa Iran, kahit mga kapwa nila Arabo ayaw na tumulong. Ang sabi ng ambassador ng Israel sa United Nations, eh, tuwang-tuwa daw yung mga bansang Arabo na nakikita nila yung mga jet fighter ng Israel na nagpaparoot pa rito sa Iran.
Are you confident, though, that you're doing
So, yun lang, no. So, parang hindi talaga to matitigil yung war na to. No, kahit si Putin ay ayaw tulungan ng Iran ayon dito sa balita, at si Trump ay ayaw niyang pigilan ng Israel para girahin ang girahin itong Iran. So, yun lang. So, sa susunod, kung gusto niyo panoorin po itong full video ni The Blessed Reader, puntahan niyo na lamang po siya. So, yun lang for today's video. This is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. Don't forget to subscribe and pakihit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga ganitong klase ng issue. Maraming maraming salamat po.